Ako nang bahala sa pagpapaaral sa kanya.
Basta sabihin mo sa akin pag pasaway itong bata na to, ah.
Oo na, sige na. Dami mo pa sinasabi. Pasok na kami.
Paano? Alis na rin ako.
Okay, mag-ingat ka.
Mula nang pumanaw ang ina ni Grace, kinupkop siya ng kanyang tiyahin na taga Maynila, habang naging lasenggo at nagkaroon ng iba't ibang babae ang kanyang ama.
Meron akong tita na mabait kasi nung una, binibilan, binilhan niya ako ng bagong mga damit, sapatos, mga gamit sa school.
Sa'yo, bibili kita.
Nung kalaunan, doon nakita ko na yung ugali niya.
Ano yan, Grace? Binasag mo pa yung plato, ha?
Naranasan ko yung pang-aapi niya at yung pagmamaltrato niya sa akin.
Pupulutin mo yan, ha?
Wala akong magawa noon dahil wala akong mapuntahan, wala akong magulang.
Dala ng kamusmusan, hindi nagawang makapalag ni Grace.
Ikaw talaga? Sinabi ko na sa'yo na huwag mo sasabihin sa mga naniningil sa akin na nandito ako, ha?
Naawa ko sa sarili ko, galit, galit sa, sa mundo, galit sa magulang, sa tatay ko, kasi hindi niya ako nilagaan.
Naiintindihan mo ba ako? Sumunod ka sa akin.
Kasi ang alam ko ang tatay, binabantay niya o nakaagapay yung tatay sa mga anak. Sinubukan kong magpakamatay dahil akala ko yun ang solusyon. Hindi ko na tinuloy, tas iyak ako ng iyak.
Hindi nagtagal, pumanaw na rin ang tiyahin ni Grace. Noon, nakasilip si Grace ng pagkakataon para ipaghiganti ang kanyang pagkaapi.
Lumalaki ako, ayaw ko nang naapi ako, palaban ako. Yung bang kahit na pag sinabi na mo ko ng masakit, grabe na yung galit ko, nagaganti ako.
Hindi ka pa nag-sorry. Ang kapal ng mukha mo. Hindi pwede. Bakit? Hindi mo ako kilala? Hindi mo ako kilala? Ah, ayos!
Umuwi siya sa probinsya para ipagpatuloy ang pag-aaral.
Nung high school ako, parang self-supporting lang ako.
Sumapi siya sa isang fraternity sa pag-aakalang doon makakasumpong ng proteksyon.
Masaya doon, walang problema, parang na-appreciate ka. Yung pinakatatay, kamag-anak ko rin. Lagi niya ako niyayaya na, halika, attend ka.
Ah, eh, di po kasi ako pwedeng umalis ngayon ng bahay eh.
Welcome ka sa amin at inanyayahan ka namin para sa next time.
Sige po. Pasensya na po.
Sana you'll make it next time. O sige, God bless.
Naimpluwensyahan man ng maling barkada si Grace, hindi siya nagpabaya sa pag-aaral. Tumanggap siya ng karangalan nang siya'y magtapos sa high school. Ngunit, ni anino ng kanyang ama ay hindi niya nasilayan sa araw ng kanyang graduation.
Awang-awa ako sa sarili ko. Lalong namumuo yung galit ko sa tatay ko. Grabe yung iyak ko. Iyak talaga ako ng iyak.
Grace, kumusta ka na?
Madaming problema ang kinakaharap.
Tama-tama, pwedeng
Sabi niya, sige, pakibasa mo nga yung Bible. Binasa ko naman, sabi ko, parang ang sarap naman pala ng Bibliang ito. Parang nakakain ako ng masarap na parang matamis na hindi ko maintindihan. Nabasa ko yung ano, yung humanap kayo at kayo ay makakasumpong. Kumatok kayo at ang pinto ay bubuksan para sa inyo. Humingi kayo at kayo bibigyan. Naibsan yung aking bigat sa dibdib. Unti-unti ko naunawaan at nawawala yung galit sa, bu- sa puso ko. Wala nga nagmahal sa akin. Baga, natagpuan ko lang talaga yun sa Panginoon. Kaya napakabuti ng Panginoon Jesus.
Mula nang matagpuan ang Panginoon, natutunan na ni Grace na patawarin ang kanyang ama. Mula noon ay naayos ang relasyon nina Grace at ng kanyang ama. Nakapagtapos siya sa isang Bible school at ngayon ay masaya naglilingkod sa Diyos kasama ang buong pamilya.
Sa kabila nung ako ay marumi, sa kabila nung ako ay makasalanan, sabi ko meron palang Diyos na tatanggapin ka kahit marumi ka, kahit gaano pa ka itim ang iyong ugali o budhi, ganyan. Tatanggapin ka pala ni Jesus Christ.